Dinukot niya ngayon.
Oh.
Dinukot.
Grabe, dinukot talaga.
Dinukot niya. Kwento ako sa'yo.
Ano naman yun?
Ano to? Tungkol sa ano, lalaking babaero. Kilalang kilala yon.
Oh?
Oo.
Bakit naman kilalang kilala?
Kilalang kilala yan mga pumapasok sa mga patay sindi.
Oh.
Kilalang kilala siya. Kasi madalas yun, araw-araw, gabi-gabi. Kahit ano yun, kahit saan-saan ano, nandoon yun.
Hmm?
Kasama ng kaibigan niya. Kasi yung itong kaibigan niya, nagkita ulit sila eh.
Oh.
Sabi niya, pare, pare, tingnan natin kung ano, kung matinik ka pa rin sa chicks. Oo, kasi nagano sila eh. Nagbiraw silang dalawa ulit. Sabi niya, pare, ano, subukan ulit natin kung talagang mahusay ka. Kasi kilalang kilala niya yung mga chicks niya eh. Pumasok sila doon sa beer house. Sabi nga sa kumpare niya, pare, malalaman ko pa rin ba kung talagang matinik ka sa chicks? Yung amoy pa lang ba rin ba, makilala mo kung sino yung babae na yon?
Ba, ang tindi naman yan.
Oo, amoy lang yun ah. Amoy niya lang.
Grabe naman.
Amoy lang yun.
Kilala na agad niya.
Kilala niya.
Oh?
Sabi niya, pare, eh, parang minamalit mo yata ako, pare. Sabi niya, subukan natin. Subukan niya ngayon. Tumawag sa isang babae. Dinukot niya ngayon.
Oh.
Dinukot.
Grabe, dinukot talaga.
Dinukot niya. Sabi niya, pare, amuyin mo pare. Ay, kilala niya. Si ano yan? Si Tina.
Ay, grabe, kilala talaga.
Nagulat siya eh. Sabi niya, ang galing ah. Si Tina. Wala kang kupas pare ah. Subukan pa rin natin. Sabi, ito pare, ito pare. Tumawag ulit siya. Naghanap ulit siya ng babae. Doon sa beer house. Dinukot niya ulit. Dinukot niya. Sabi niya, ito pare, sino to?
Grabe naman.
Namoy niya. Si ano yan? Si Rhea. Sabi niya. <laughs> Gulat siya. Sabi niya, husay naman pare ah. Sabi niya, "Eh, sige pare, isa, isa pa." Sabi niya.
Grabe, kilala.
Oo, sabi niya. Sabi niya, kumuha ulit siya ng babae. Sabi niya, hindi si pare, hindi nagbabago ah, sabi niya. Dumukot ulit.
Oh.
Dumukot. Sabi niya, pare, pare, ito pare, sabi niya. Gumanon siya. Ay, si ano yung pare? Si Nida, sabi niya. Oo, si Nida. Hindi to si pare, hindi nagbabago ah. Sabi niya, pare, malupit ka talaga, sabi niya. Ito pare, may papahula ako sa'yo, sabi niya. Kung alam mo to, libre ko lahat ng inumin mo. Libre ko kita ng babae, sabi niya. Libre daw niya lahat yung ano, gasto sa beer house. Pag nahulaan niya kung sino daw. Kasi matindi itong kumpare niya talaga eh.
Oh.
Eh, loko-loko itong kumpare niya. Sabi niya, lahat yata ng babae, kilala niya. Isip siya ngayon. Isip siya. Kinapaisip siya ngayon. Ginawa ng kumpare niya. Sabi niya, pare ah, pag nahulaan mo to ah, sabi niya, umalis muna yung kumpare niya. Ngayon, doon sa gilid, dinukot niya yung puwit niya. What? Dinukot niya, dinukot. Binaon niya to. Binaon niya sa puwit niya. Pinamoy niya. Sabi niya, <laughs> pinamoy niya.
Sabi niya, "O pare, sino yan?" Isa pa nga pare, sabi niya. Sinabi niya ulit. "Uy, pare, bago to ah. Pakilala mo nga ako." Sabi niya.